So, ayan guys, lagi kasi ni Natnat kinukuhanan yung mga ano, and pag ayaw namin buksan yung mga chocolate ng chichirya, naiyak siya ay nagwawala. So, ngayon, umorder ako sa TikTok shop ng cabinet. Tingnan nyo, hintayin lang natin si Ate Dayan. <laughs> Ayan na ang aking mini cabinet with cover. O, sana. <laughs> O, diba? Ewan ko lang kung mabuksan pa to ni Natnat. Ang kulit kasi ng batang yun eh. So, ito na siya guys. O, ewan ko lang kung mabuksan pa ni Natnat. Malinggit lang siya eh. O, parang isang dalawang dangkal ko lang. So, ayan. Kaso matalino si Natnat. Alam din niya kung paano bubuksan to. Naku, sinasabi ko naman kay Natnat. Ayan, mga chibog namin ni Nathan tuwing gabi. Pakasya.
Yung YouTube ko nasa
Ang dami naman. Ano yun? Bukas. Yung bukas sa taas. Ito, ang sarap nito.
Ay, dami ko hinahanap na to kanina.
So, ayan. Okay na siya. Eh, dito yung mga chocolate-chocolate para hindi abot ni Natnat. Ayan. Saka yung gummy bear niya na pag di mo binigyan nagagalit. Ito, more chocolate. Ayan, mga punong-puno. Ayan. Ako baka maabutan ng expired. Expired. Mga noodles. Ayan, dyan ka mga noodles. Ito naman, mga more, more, more chocolate. <laughs> Ayan, and tinapay. Ito naman, mga kung ano-anong kinakain. Ayan. So, okay din siya. Medyo matibay naman.